A genuine Christian.
Right.
That's the term itself.
At saka, Sis Brad Arnel, di ba yung sinabi na merong ang ating Panginoong Jesucristong ibinilin yung sinabi niya nitong huling araw, di ba may nakasulat sa Biblia?
Opo. O, sige nga, basahin nga po natin.
Basahin po natin ang nakasulat sa unang Juan four one. Brother Arnel, basahin po natin. Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw ng mga bulaang propeta sa sanlibutan.
Ayan.
At, at saka, gaya ng ating madalas <clears throat> ating pinag-aaralan na, di po ba, lahat naman yata, lahat naman ng, ng, ng nagpapakilala claiming that they are Christians are
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
using Bible as their basis, di
Yeah.
Mm-hmm.
ba? Pero titingnan natin talagang habang nakasusunod sila. Like this, gaya ng ating pinanggalingang religion, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh, mas maganda, ipagpatuloy na po natin to, kapatid na Cesar. Nasaan na nga po tayo rito nung, naka, ka, nung nakaraang araw?
Ah, nandun tayo sa ikalawang doktrina nila na ang pamagat ay ang tunay na Diyos.
Opo.
Nasa numero ano na tayo eh, twenty-two.
Yun.
Kasi natapos tayo noon sa numero twenty-one.
Mm-hmm.
Yan.
Bali, lalo na dun sa mga ka-tune in lang, kapatid na Cesar, kapatid na Ned at Brad Larry, ito po kung libro pong ito ay kanila po ito at ito ang ginagamit po nilang pangdodoktrina.
Mm-hmm po.
Sa sino mang aanib sa kanila, ito po ang librong ito ang ipinaliliwanag.
Mm.
Kapatid na Cesar, oh.
At, at saka po, Brother Nel, gaya ng sinabi natin sa awat tulong ng Diyos, ito
Opo.
Mm.
po ay pinangako namin na, na
Mm.
Mm-hmm.
itutuloy-tuloy namin para yung mga dinodoktrinahan sa kabila, ma masubaybayan din nila kung tama ba talaga itong tinuturo ng kabila.
Mm. Mm. Mm.
Yan.
So, so, so sorry to interrupt.
Sige, go ahead po.
Uh, let's give them the chance to
It's okay.
Mm-hmm.
Yes.
to to study further.
Yes.
Mm-hmm.
Oh yes, of course.
So we are inviting you to watch us.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Yan.
At palagay ko, Brad Arnel, habang <laughs> tinatalakay natin yan, eh, imbes na yung nagpapadoktrina dun, eh, dito na tuloy magpadoktrina at maraming maaanib na
Mm. Mm.
Eh,
Opo.
x-man.
Opo.
kadalasan nga po ganun eh.
Opo.
Opo.
Marami nga po tayo nakakausap na ganyan, mga dati nating kasama.
Mm-hmm.
Eh, kami eh, kay tuwan-tuwa doon sa programa nyo dahil bukod sa pinatutunayan ng dokumento, nasa Biblia pa yung ating
Mm. Mm.
Ayun.
sinasabi, kapatid na Joy.
Oh, at opo, opo.
Mm-hmm. Di ba, Sis Joy?
Opo.
Oh, at kung Sis Joy, kung halimbawa, Brad Arnel, Sis Lydia, hindi
Opo.
Mm.
Mm.
man sila umanib muna pansamantala sa ating pagsasama-sama, eh di sila naman ay hihinto ng magpadoktrina sa kanila, di ba?
Mm-hmm. Opo. Ay, yan na nga eh.
Mm.
Sabi nga ng ni kapatid na Eli, sa narinig naman natin yun na mas mabuti pa nga eh, huwag ka na lang magrelihiyon kaysa umanib ka doon sa pinanggalingan
Bye.
Tama.
namin. At totoo yun, hindi lang naman si kapatid na Eli ang makakapagsabi nun, maging kami. Mas gugustuhin na namin kayo, mga kababayan, mga mahal namin sa buhay, aming mga kamag-anak niyan, na mas mabuti huminto na lang kayo kung ayaw niyong sumama sa aming pagsasama-sama na
Mm.
Kaysa.
pinangungunahan ni kapatid na Eli, ni kapatid na Daniel, dito sa aming kinaroroonan sa ngayon, sa awa tulong ng Diyos. Mas pinakamaganda pa po, wag na lang kayong magrelihiyon, baka maawa pa po ang Diyos sa
Nako.
Kaya nga po, Sis
Oh,
atin, di ba?
Nedy,
sige, sige, Sis
Oo.
Ah.
kaya nga po, Sis Nedy, ito lang ang masasabi ko dito sa, rel- sa relihiyong ito.
Joy, sige. Mm-hmm. Mm-hmm.
Wala pong sapilitan dito.
Oh,
Yes,
Ito po,
yun.
correct.
power.
At palagay ko, Sis Nady, palagay ko, Sis
<laughs>
Only for power
Nady, yung sinabi mong yung panawagan mong yan, may magagalit dyan.
Oo, sige.
Bakit? Sino naman magagalit?
Ay, al- alam na nila kung sino magagalit. Ayaw ko nang tumukoy, baka mamaya eh meron tayong ano.
Eh, wag po kayo magagalit.
<laughs>
Hindi dapat tayo magalit at hindi tayo dapat magkagalit.
Correct.
Dahil wala namang magsasabi po ng totoo, kundi si Brother Eli lang naman po eh.
Correct.
At mas maganda kanina pa basang-basa si kapatid na <laughs> kapatid na Cesar doon sa babasahin.
Po.
Susunod ko sana yung sinasabi.
Excuse me.
Ami, kakantay po kayo.
Ah, meron ba?
Kung magagalit, huwag sanang manakit, relax lang at huminahon.
Huwag sanang manakit, relax lang at huminahon.
Ayun.
Ayan.
Sarap naman sa
Palagay ko kapatid na Cesar doon sa kinanta mo, eh nahupa na yung galit. Ituloy mo na yung babasahin na.
Relax lang at huminahon kasi ito naman, ah, katotohanan naman itong binabasa natin eh.
Opo.
Opo.
Ito yung doktrina nila, kinukumpara lang naman natin sa
Mm.
Correct. Opo, bro.
Biblia. Nasa Biblia ba talaga lahat ng dinodoktrina? At yung mga nagpapadoktrina, subaybayan nyo kami habang sinusubaybayan nyo rin yung nagpapadoktrina sa kanila, di ba?
Mm. <clears throat>
Opo.
Sinusubaybayan nyo yung doktrina ninyo dyan, ikumpara ninyo ngayon dito, tingnan ninyo kung uh, tama ba, di ba? Talagang nasa Biblia ba? Tuloy na ba natin pagbasa?
Opo, tuloy na po.
Okay, numero twenty-two. Ano ang kalagayan ng tunay na Diyos na dapat sambahin ayon kay Kristo?
Mm-hmm.
Sagot. Ang tunay na Diyos ay Espiritu. Ito ang itinuro ng ating Panginoong Jesucristo. May sitas na nilagay.
Ano po yun?
Juan four twenty-four. Ito yung nakasulat dito sa libro nila. Basahin natin mamaya siguro sa Biblia. Ang Diyos ay Espiritu at ang mga sa Kanya'y nagsisisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan.
Mm.
Ayan.
Juan four twenty-four.
Eh, kapatid na Cesar, ano yung pinaka-conclusion po nila?
Yan. Sa tanong na twenty-three, yung follow-up. Ito yung matindi.
Opo.
Ano ang ibig sabihin ang Diyos ay Espiritu?
Hmm?
Mm.
Yan ang tanong.
Hmm.
Ba?
Noong si Kristo ay mabuhay na muli at siya ay mapagkamalan ng mga alagad na isang espiritu o Diyos, kaagad niyang itinuwid sila sa pamamagitan ng pagsasabing siya ay iba kaysa espiritu o Diyos. Ang espiritu ayon sa kanya ay walang laman at mga buto. Ganito ang sabi niya sa kanyang mga alagad ayon sa pagkakatala sa Lucas twenty-four thirty-nine.
Mm-hmm.
Tingnan ninyo ang aking mga kamay at ang aking mga paa. Ako rin nga. Di ba? Kaya napagbasa na eh.
Hmm.
Hipuin ninyo ako at tingnan, sapagkat ang isang espiritu'y walang laman at mga buto na gaya ng inyong nakikita na nasa akin.
Na nasa akin.
Ayan.
Pag ganun, pag ganun.
Kapatid na Cesar, ako meron ako kasing inaabangan doon sa binabasa niyo eh.
Mm.
Ito po galing sa kanila yung paniniwala nila na ang sabi niya, nung ang ating Panginoong Hesukristo ang wika ay mabuhay na mag-uli, ang sabi rito, noong si Kristo ay mabuhay na mag-uli, na muli, at siya ay
Mm.
Mapagka.
mapagkamala ng mga alagad na isang espiritu o Diyos. Kaagad niyang itinuwid sila sa pamamagitan ng pagsasabing siya iba kaysa sa espiritu o Diyos. Doon po ba sa talatang ibinigay dyan sa Lucas twenty-four thirty-nine, kapatid na Cesar, mayroon ba diyang itinama niya or itinuwid niya ang mga apostol?
O, di, di, tingnan
Basta.
Basahin po natin.
ninyo.
Oh, sige, basahin po natin.
O, basahin natin sa Jared siguro.
Sa Lucas po twenty-four thirty-nine, tingnan ninyo ang aking mga kamay at ang aking mga paa. Ako rin nga, hipuin ninyo ako at tingnan, sapagkat ang isang espiritu'y walang laman at mga buto na gaya ng inyong nakikita na nasa akin.
Yan.
Ito kasi po, Brad Cesar, ito meron na naman silang drive dito eh.
Ano po yan?
Ang gusto nilang palabasin na naman dito, kapag ka Diyos, automatic espiritu. Pagka tao, automatic laman at buto. Di ba, Brad Arnel?
Iyon yung, iyon yung kanilang, iyon
Oo.
Mm.
yung kanilang argumento rito.
Oo.
Kasi hindi naman tayo tutol na ang Diyos espiritu.
Oo, wala naman
Mm.
Pero wag mo namang sabihin na pagka-espiritu, eh Diyos
tayong tutol.
Diyos.
na.
Oh.
At nang sabi nila rito, itinuwid daw ng ating Panginoong Jesucristo yung mga alagad. Dahil uh, napagkamalan daw ang ating Panginoong Jesucristo na isang espiritu o Diyos.
O.
Diyos.
Impliedly, na ang paniniwala nila, lahat ng espiritu ay Diyos.
Mas, yan, ako
Tutol ako dyan, Brad Arnel.
Eh bakit po?
rin.
Kasi po, tingnan nyo, ah, Brad Cesar. Eh yung, yung Diyos ng sanlibutan, espiritu rin yun eh.
<laughs> Ganon?
Mm, correct.
Oh, eh di ba?
Talaga.
Oho.
Eh pa, paano ngayon yan? Eh di ba tunay ding Diyos yon?
Mm.
Kaya lang Diyos ng ano?
Nasa libutan.
Sanlibutan. Kaya hindi ibig sabihin kapag ka sinabing espiritu, automatic Diyos na.
Oo, kapatid na, kapatid na Lydia, kasi dito, ang nasa talata talaga, napagkamala ng ating Panginoong Jesucristo na isang espiritu.
Oo. Oo.
Wala tayong tutol doon.
Ah, wala po ba?
Pero ang tutol po tayo dyan, napagkamalan daw si Kristong Diyos.
Daw.
Diyos o tao.
At itinuwid daw.
Kaya nga,
Ibig sabihin, hindi tanggap ni Kristo na siya ay Diyos. Kaya itinuwid yung mga apostol. Dahil iba ako eh, laman ako, hindi ako Diyos.
At saka, kapatid Arnel, masyadong mapanganib yung ganong pagtuturo na pagka-espiritu, Diyos na, automatic.
Kaya po,
Bakit po kapatid na...
Eh maraming espiritu, eh. Spirit of the glass, espiritu ng lobo,
Yeah. <laughs>
Opo.
oh, di ba?
At higit sa lahat, kapatid na... Kapatid na Manny, eh yung mga anghel, kapatid na Jarel, espiritu po yun eh.
Yun.
Mas maganda basahin po natin sa Biblia.
at sinasabi niya tungkol sa mga anghel, yaong ginagawang mga anghel niya ang mga hangin, at ang kanyang mga ministro ay ningas ng apoy. Hindi baga silang lahat ay mga espiritong tagapaglingkod na mga sinugo upang magsipaglingkod sa kapakinabangan ng mga magmamana ng kaligtasan?
Ayan, kapatid, dyan sa talata, maliwanag po nating napakita sa ating mga kababayan, laman po ng talata, na yung palang mga anghel, espiritong tagapaglingkod. Ayon po sa mga uh, kaibayo natin sa pananampalataya, lalo na yung pinanggalingan po naming reliyon, sa kanila raw, pagka-espiritu, Diyos na. Kaya itinuwid daw ang tinuwid ng ating
Opo.
Kaya,
Ay, Brad Arnel, kasi ang ate, hindi, kung dito tayo babase, Brad Lalare,
Panginoong Hesus. Opo.
Mm-hmm. Opo, opo.
dito sa kanilang aklat, na ang sinasabi nila yung nasa Lucas twenty-four
Mm-hmm.
yes.
thirty-nine, kasi yung dyan sa pangyayaring yan, di ba hindi naman natin tinututulan Dahil ang ating Panginoong Jesucristo, nagkatawang tao nga, di ba, nung siya pumunta rito?
Mm-hmm.
Tama ba ako, Brother Nel?
Opo, tama po.